Hindi natinag ng masamang panahon ang dagsa ng mga taong dumalaw sa kani-kanilang yumaong mahal sa buhay ngayong Undas.
Ang ilan sa kanila, kinailangang bigyan ng first aid, kabilang ang mga nahirapang huminga at ang nadulas sa nitso.
At dito sa Manila North Cemetery, nagmistulang dagat ng mga tao ang entrada kanina na ayon po sa mga otoridad, umabot sa humigit kumulang isang milyon ang bilang.
Mayat mayang may nagpapa-B P o nahihirapang huminga sa first aid station ng Philippine Red Cross at Manila Rescue sa Manila North Cemetery. Pero pinakamalala na siguro ang sinapit ng lalaking ito na nadulas habang nasa ibabaw ng nitso kaya humampas ang likuran pero nakatayo naman. Ligtas na siya ngayon. Nagsimulang manipis lang ang tao rito sa Manila North Cemetery pero bago mananghali, mistulang dagat na ng tao ang entrada ng sementeryo.
Mga kapuso, ito na po ang inaasahan ng pamunuan ng sementeryo at ng Manila Police District. Ang pagdagsa ng mga tao, ganap na alas diyes trenta pa lamang ng umaga. Nasa two hundred thousand mahigit na na mga kababayan natin ang dumaragsa po dito sa Manila North Cemetery. At dahil sa kapal, inaasahan nilang aabot ito sa isang milyon hanggang mamayang hapon. Ako po ay nasa entrance ngayon ng sementeryo. Ipakikita ko po sa inyo ang dami naman ng mga taong lumalabas. Kung inyong makikita, mas makapal po ang taong dumarating kaysa sa mga lumalabas sa mga oras na ito. Ma'am, oho, ba- bakit nyo po nilagyan ng ganyan si baby?
Para hindi po siya makawala, sir.
Kesa mawala, mas okay na raw itong mistulang nakagapos kay Dayan ang kanyang anak.
Nakalock po yan, may lock po yan.
Asan yung lock?
Ito po, oh, may lock po. Ito po, may susi po.
Okay, isa. Okay ka lang, anak? Ha?
Kahit ang ulan, pagsapit ng hapon, hindi nakapigil sa buhos ng tao. Pero napigil naman ang ilang araw ng paalala ang pagdadala ng maraming bawal. Pero ang hindi nalimutan siyempre ang pagsasaluhang putahe. Parang nasa piknik nga ang pamilya Fajardo nang magsama-sama sa puntod ng yumao nilang kaanak.
Ay, masaya ho. <laughs> Masaya pag nakikita nandito lahat ng mga anak ko. Dito lang kami nagsasama-sama pag araw ng ano, patay. <laughs>
Pero habang marami ang mistulang may reunion, si Mang Eduardo dinatnang kong nag-iisa sa plaza ng sementeryo. Dito kung saan inilalagak ang mga buto ng mga yumaong hindi na naipagbayad ng renta sa nicho. Tahimik siyang nagtirik ng kandila at nag-alay ng panalangin.
Nung mamatay nanay ko, labing-sais anyos ako.
Aha.
Ngayon, nung mga gano, na nangnilibing namin sa farming doon, sa dulo doon.
Okay.
Eh, na limang taon lang kontrata eh, hindi ko na na-renew kasi wala pa akong trabaho, binata pa ako eh.
Opo.
Nung makapagtrabaho ko, nung nire-renew ko na, wala na. Sabi ng mga ano sa norte, puntahan nyo lang doon sa plaza, doon na lang, nandun yung mga buto ng mga namatay nung una pa.
Inalis na rin ang hagdang ginagamit ng mga nag-o-over the bakod at binabantayan ang mga informal settler na ginawang tirahan ng mga puntod dito. Gaya ng nangyari sa puntod ng pamilya Mempin na ginawang bahay kaya nasira ang gate at pinaayos pa bago ang undas.
Masagwa talaga tignan dahil giba-giba na to.
Meron na pong plano yung L G U natin on how to relocate them, kaya lang ginagawa pa lang. But they are uh, monitored at saka kinausap naman po ito ng administrator ng ating sementeryo.
Kanina, mga kapuso, pinalawig po ng pamunuan ng Manila North Cemetery ang uh, pagsasara ng uh, sementeryo sa kalip na uh, five P M. Nagbigay po sila ng isang oras na palugit para sa ilan nating mga kapusong hahabol sa pagdalaw sa puntod ng uh, kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Pero nilinaw nila bukas po, batay pa rin sa guidelines, five A M ang bukas ng gate ng Manila North Cemetery at magsasara alas singko ng hapon. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.